Hi guys! Welcome back to my channel. So busy-busy ngayon si eh, Dustin Yu. May media day ngayon ni Dustin Yu. At ito na nga ang splok dyan guys. Yung sinuot pala ni Dustin na sapatos ay bigay yun ni Bianca. So, para may ibig sabihin nyo na kahit hindi nakapunta si Bianca at nakapanood ng live ng paglalaro ni Dustin ay suot-suot niya pa din si Bianca, o, di ba? Pati towel, si Bianca din ang nagbigay. Si Bianca lahat ng prepare, nag-prepare ng gagamitin ni Dustin sa Shoot of Asia na basketball. At hindi naman tayo dinisappoint ni Dustin, di ba? Ang galing ni Dustin Yu. Pinakita ni Dustin ang isa niyang talent na ikinainis na naman ng mga bashers. Yes, ikinainis nila na akala nila magiging katatawanan itong si Dustin sa Shoot of Asia. Pero marami ang pumuri kay Dustin, mga C Vs, mga K-pop stan, mga Korean fans na Pinoy talagang pumuri kay Dustin at humanga na ang galing at ang gwapo pala na sa personal ni Dustin Yu. Ngayon nga ay tinanong si Dustin kung sino ang kanyang kasama after ng laro. As in talaga, hindi mo talaga makitaan si Dustin sabihin si Bianca. Pero ay, ganon, next question please. Hindi niya na sinasabi na we're just friends ni Bianca. So alam nyo na yon, di ba? Kung ano nga talaga ang estado ng kanilang relasyon. Pero hindi din natin maipagkakailan na naghuhumaling ang mga Welka fans at pinaglalaban na ang boyfriend daw ni Bianca ay si Will Ashley. Na nilabas na naman ang photos or video ni Will na dumalo si Will sa fan meet ni Bianca ng kanyang suli-, solid fans na Peaches ba yon? So, natural lang na dadalo yan si Will kasi nga magkaisa. Nagkakaisa yung Peaches, yung Solid Will, yung Will Catcher, iisa lang yan. Kaya dumalo si Will at invited din siya. Eh kung hindi ba in-invite si Will ng Peaches, punta kaya si Will? Si Bianca ba sasabihan siya ni Bianca, ay Will, punta ka kasi boyfriend kita. Hindi, di ba? Eh makikita nyo, hindi nyo nga nakikita si Will at si Bianca na nagmumuli. Eh, work-related, hindi daw work-related yung pagpunta ni Will sa fan meet ni Bianca. Eh talagang pupunta yan para ma-please yung mga fans ni Bianca at dadami din lalo yung kanyang mga fans. Yan, kilig na kilig na naman ang mga batang hamog na Will Catchers. At ipinaglalaban na naman nila kada ganap ni Dustin ay nagbibigay sila ng ayuda para sa mga Welka Talks. Eh, sino yung napapahamak? Si Bianca, di ba? Parang nasisira yung image ni Bianca na parang namamangka sa dalawang ilog si Bianca. Sino nga ba talaga ang boyfriend ni Bianca? So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!